Nararamdaman na naman sa buong West Philippine Sea ang bigat ng tensyon matapos ilabas ng Pilipinas ang seryosong hakbang para harapin ang patuloy na presensya ng Chinese vessel sa pinag-aagawang teritoryo. Hindi na basta obserbasyon at diplomatic protest ang sagot ng bansa, ngayon, mismong mga warships ng Philippine Navy ang humaharap ng direkta sa mga barko ng China, bilang pagpapakita ng paninindigan na hindi basta isusuko ng bansa ang karapatan nito sa karagatan. Habang lumalakas ang presensya ng China, sabay namang bumibilis ang modernisasyon ng Pilipinas, lalo na ngayon na inanunsyo ang posibleng paggawa ng missile armed vessels mismo sa loob ng bansa. Ito ang nagbubukas ng panibagong kabanata ng depensa, na hindi lamang umaasa sa importasyon kundi nagtatayo na ng sariling industriya pandagat. Nagsimula ang muling pag-init ng sitwasyon matapos mamataan ng Philippine Navy ang hindi bababa sa isang dosenang Chinese vessels na lumapit sa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Sa halip na umatras o umiwas, agad nag-deploy ang Pilipinas ng dalawang advanced patrol vessels para harapin ang naturang grupo. Gumamit ang mga Pilipinong tauhan ng malinaw at matapang na komunikasyon sa radyo, sinasabing naruroon sila sa loob ng karagatang pagmamay-ari ng Pilipinas at obligado ang mga banyagang barko na igalang ang batas dagat. Bagamat hindi tumugon ng diretso ang ilan sa mga barkong Chino, napansin ang bahagyang pag-atras ng iba matapos ang ilang minutong tensyon. Nagpakita ito na ang Pilipinas, kahit limitado ang armadong puwersa kumpara sa China, ay handang gumamit ng bagong taktika, presensya at disiplina. Hindi lamang ito pisikal na pagpapakita ng lakas, simbolo ito ng pagbabago sa pananaw ng bansa, na hindi na basta tatanggap ng panggigipit. Ayon sa ilang opisyal, ang direktang paghaharap ay bahagi ng mas malawak na pulisya upang ipakita sa buong mundo na ang Pilipinas ay hindi magpapatinag sa harap ng agresyon. Habang lumalakas ang operasyon sa laot, sabay ding lumalakas ang usapan tungkol sa pagbuo ng missile armed vessel sa mismong Pilipinas. Ilang taon nang pinag-uusapan ang posibilidad ng local shipbuilding para sa mga high-tech naval assets, ngunit ngayon lamang ito nagkaroon ng malinaw na direksyon. Mismong mga opisyal mula sa Department of National Defense at Philippine Navy ang nagkumpirma na pinag-aaralan na ang pagbuo ng mga missile-capable vessels gamit ang kombinasyon ng lokal na teknolohiya at foreign collaboration. Kung magtatagumpay ito, magiging makasaysayan dahil unang pagkakataon gagawa ang bansa ng ganitong uri ng sasakyang pandagat sa sariling shipyard.
Hindi lamang ito tungkol sa pagdaragdag ng kagamitan, mahalaga ito sa pambansang seguridad at ekonomiya. Kapag natuloy ang proyekto, libo-libong trabaho ang malilikha mula sa shipbuilding, maintenance, engineering, at research. Ang mas mahalaga, hindi na lubos na aasa ang Pilipinas sa imported vessels na mas mahal at kadalasang matagal dumating. Sa sariling paggawa, mas mabilis ang pag-upgrade, mas mura, at mas naaayon sa pangangailangan ng bansa. Sa likod ng planong ito ay ang lumilinaw na pagnanais ng Pilipinas na magkaroon ng mas matatag na depensa laban sa mga banta sa West Philippine Sea. Hindi maitatanggi na ang China ay patuloy na nagpapadala ng maritime militia, Coast Guard, at naval assets sa paligid ng mga isla at shoal na inaangkin ng Pilipinas. Ilang beses nang nagkaroon ng insidente ng water cannon, collision, blocking movements, at radio intimidation. Dahil dito, hindi lamang modernisasyon ang kailangan kundi kakayahang gumawa ng sarili. Sa kabila ng tensyon, nananatiling malinaw ang mensahe ng Pilipinas, ayaw nitong mag-instiga ng labanan, ngunit handa nitong ipagtanggol ang soberanya. Sa mga nakalipas na buwan, mas naging organisado ang koordinasyon ng mga ahensya gaya ng Philippine Navy, Air Force, Coast Guard, at B F A R. Ang bawat misyon ay mas maingat ngunit mas matapang. Ang bawat pagharap ay mas disiplinado at mas propesyonal. Ito ang nagbibigay ng malinaw na mensahe sa internasyonal na komunidad na sumusunod ang Pilipinas sa batas, hindi tulad ng ilang bansang umaabuso sa kapangyarihan. Habang tumatapang ang aksyon ng Pilipinas, mas dumarami rin ang suporta mula sa mga kaalyadong bansa. Mula sa mga military drills, joint patrols, intelligence sharing, hanggang sa pag-alok ng teknolohiya para sa missile systems, radar, at patrol ships, lahat ito ay nagpapalakas sa kakayahan ng bansa. Ngunit ang paglikha ng sariling missile armed vessels ang pinakamalaking hakbang na nagpapatunay na gusto ng Pilipinas na tumayo ng mag-isa, kahit pa mayroon itong mga kaalyado. Malaki ang epekto ng ganitong hakbang sa regional balance. Hindi man kasing laki ng China ang puwersa ng Pilipinas, ang pagkakaroon ng mas modernong Navy ay magpapakita na hindi madaling babaliwalan ang bansa. Sa makabagong panahon, hindi na kailangang maging pinakamalakas, sapat nang may kakayahang magdepensa at pumigil sa sinumang may planong mangharas. Sa mga susunod na taon, inaasahang mas dadami pa ang mga proyektong pandagat ng bansa. Kasama rito ang submarines, mas mabilis na O P Vs, advanced coastal radar systems, at unmanned sea drones. Sa pagsasabay ng mga ito sa lokal na paggawa ng missile boats, unti-unting nabubuo ang mas modernong hukbong dagat na kayang sumabay sa mga hamon. Sa ngayon, patuloy ang presensya ng Philippine Navy sa mga hotspot sa West Philippine Sea. Patuloy din ang pagharap nila sa mga Chinese vessels, hindi para makipag-away, kundi para ipakita na hindi kailanman mapuputol ang karapatan ng Pilipinas sa sariling karagatan.
Sa bawat radio warning, bawat navigational maneuver, at bawat deployment ng barko, malinaw ang mensahe na ang bansa ay hindi basta magpapatalo. Sa buong paglalahad ng sitwasyon, isang bagay ang lumilitaw: ang Pilipinas ay nasa bagong yugto ng lakas at paninindigan. Kung noon ay limitado ang opsyon at madalas umatras, ngayon ay malinaw ang direksyon, modernisasyon, lokal na paggawa, at matapang na depensa. Sa harap ng lumalaking hamon mula sa China, hindi na lamang nagmamasid ang Pilipinas, kundi patuloy na naghahanda, lumalaban, at nagpapakita na ang soberanya ay hindi maaaring ipagpalit o balewalain. Sa darating na panahon, lalo pang titibay ang kakayahan ng bansa, lalo na kapag nagsimula ng umandar ang mga barkong armado ng missile na ginawang gawa mismo ng Pilipino.